Hi! Andito na naman ako. Tatry ulit ako ng maghanap ng maraming ibon kung meron. Pero parang wala akong nakikita at naririnig ngayon. Matumal pa rin yung ibon dito. Kahit nang mapuno. Medyo maulan din kasi. Baka nagtatago yung mga ibon. Ingat na lang muna sa ahas. Tingin sa daan. Kasi wala pa rin akong bota, nakatsinelas lang. Ito pa rin ang aking camera. Canon 80D with 135mm EF lens. Ayan. Pakita ko na sa inyo yung view. Dito ako sa gubat. Kung walang ibon, magva-vlog na lang ako. Ayan. And din yung isa mga favorite kong picturean. Ayaw mag-focus ng tutubi. Ayan, nag-focus din. Ganda, di ba? Hindi siya gumagalaw. <laughs> Na-stroke. At medyo umaambon na rin. Parang babalik na ako sa bahay ah. As usual, 30 minute break time sa trabaho. Kaya dito muna ako sa gubat. Yan yung isa sa spot na gusto ko. Diyan ako nakakita kahapon ng ibon kaso lumipad agad. Kaya parang gusto kong balikan pero dito muna tayo sa isang daan. Pababa. Oops, medyo madulas.
Ayan. Pag wala akong makitang ibon, magta-try na lang ako ng macro photography. Meron na akong extension tube, macro extension tube at yung 50 mm yung lens. At umuulan na. <laughs> Yan lang, bye. <laughs> Tatakbo na ako. <laughs> Ang lakas. Ang dulas pa ng daan. Epic fail. Woo!